Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Siniguro ng Home Development and Mutual Fund o Pag-IBIG Fund na ang pagtaas ng kontribusyon nito sa Pebrero ay babalik din sa mga miyembro. Ito'y matapos i-anunsyo ng Pag-IBIG na magiging doble na ang hatid na benepisyo nito sa mga miyembro simula sa susunod na buwan. Ayon kay Pag-IBIG Fund Chief Executive Officer Alexander Hilario Alex Aguilar, ang makokolektang karagdagang contribution sa Pag-IBIG members ay gagamitin sa mga proyektong pabahay at iba pang mga programa. Kaugnay nito, aabot sa thirty-eight billion na pondo ang malilikom ng Pag-IBIG sa unang buwan ng koleksyon at maaaring madagdagan pa ito sa mga susunod na buwan. Muling tiniyak ni P N P Chief General Benjamin Acorda Junior na may kalalagyan ang kanilang mga tauhan na patuloy na nasasangkot sa iba't ibang iligal na gawain. Ito'y makaraang maglabas ng pagkadismaya ang P N P Chief dahil sa kabila ng pinaigting na kampanya sa paglilinis ng kanilang hanay ay hindi pa rin nawawala ang mga tinaguriang police scalawags. Batay sa datos ng P N P mula January one hanggang seventeen ng taong ito, aabot na sa labing-anim na pulis ang nasibak sa serbisyo matapos na masangkot sa iba't ibang kaso. Kabilang narito si Police Lieutenant Colonel Mark Julio Abong na nagpaputok ng baril sa isang bar sa Quezon City noong isang taon at nakapatay pa ng nasagasaang tricycle driver noong twenty twenty-two. Gayun din si Police Major Alan De Castro na itinuturong nasa likod ng pagkawala ng beauty queen na si Catherine Cabelon. At ang dalawang pulis pa na naaresto sa magkahiwalay na drug buy-bust operation sa Pampanga at Cagayan de Oro City kamakailan. Bukod pa yan sa mga iniimbestigahang kaso ng Criminal Investigation and Detection Group na mga pulis ding sangkot sa hulidap at iba pang kaso.
May I take the advantage again of this uh, uh, time or this press conference to uh, uh, warn those police officers na ayaw pa rin uh, magbago. Uh, you know, gentlemen, our communication is open to the public. Marami nang nagsusumbong and uh, maraming nakapilang operations dyan. So please, maawa kayo sa pamilya nyo. You have high salaries na. Uh, uh, kuwan naman, uh, ibalik natin yung tama sa serbisyo. Uh, kokonti lang naman kayo but uh, nakakasira kayo sa organisasyon.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.